Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Bernie. So guys, papakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko worth of £20. See?
And it's a shop. The money is dangerous.
<laughs> So guys, this toothbrush is very interesting.
Yeah, it brushes itself.
<laughs>
Just put it in the mouth.
What do you think of the brushes, robot? <gasps> Look at that! Oh, this is good for you.
Oh.
<laughs>
What kind of teeth are you using for that? Oh, no.
<laughs> Oh my gosh, I'm sorry guys for my husband. Sorry. And look, It's blue and purple and have a name.
Yes, sorry for you. Yeah.
So you can have the blue, I can have the purple.
Yeah, don't take the wrong one.
<laughs>
I don't want you bacteria in my mouth.
My husband is so picky. You heard that? And the other one is for sensitive. Because the brush that I use is bleeding all my gums all the time I'm doing the brush. So now I bought stock for sensitive. Because I have to change my toothbrush every hour, every 6 months. There. If you guys, if you don't change your toothbrush every 6 months, you have to what they call this, sanitize. You just boil some water and then put the brush so to sanitize your toothbrush. But if you don't need to, if you want to change every 6 months, you don't need to sanitize because you just change. So yan guys, and this brush is so cool. I think they are the same. The same, look, it's so soft. See, it's nice. And of course, this swing bag. Before, nabibili namin siya mga 90p. Ganon. Tapos ngayon, ito, nakita ko yung price ngayon. Nasa 2 pounds, 2 pounds 34 p from Home Bargain.
So, tumaas na ngayon yung mga price ngayon, nag-double siya. Pero yung sahod namin, hindi siya nag-double. Ang ginawa nila sa sahod namin, ano, dinagdagan lang ng 1 pounds per hour. Diba? Sa sahod namin, nadagdagan lang ng 2 pounds, 1 pound per hour. Pero yung 1 pound, hindi per hour. Yeah, per hour. 1 pound per hour. Pero yung mga price ng mga bilhin, hindi nag-double, nag-triple ang price. Triple ang price ngayon. Kung ito, nabibili namin ng 35p, 25p before. Ngayon, mabibili mo siya ng 2 pounds plus 280, 180, 150 ang price ng spinach. Nagdoble na, ang doble-doble na ngayon ang price ng mga ano, mga bilhin ngayon. So, walang bansa na hindi tumaas ang kanilang bilhin. Lahat ng bansa ngayon tumaas ang bilhin, ang ekonomiya kasi ewan kung bakit, anong nangyari. So, ayan. Nagtatrabaho ko sa NHS, pero yung sahod ko, minimum lang din. Hindi naman, wala naman special sa amin. So, yan guys. Yan yung vlog ko ngayon, ngayong araw. I just want to show you the price, yung mga bilhin dito sa UK. Kasi ang mga bilhin dito sa UK ngayon, talagang nagtataasan na siya. Doble na siya. Tapos, buti nga lang, swerte ako kasi wala akong binabayaran tax, wala akong binabayaran sa bahay. Pagkain ko, hindi ko binibili. Asawa ko lahat ang bumibili sa mga needs ko dito sa bahay. So, I'm so lucky. Tapos, wala akong sinishare sa bahay. Not like the other Filipina na talagang mag-asawa sila na talagang, alam niyo yon, yung sa kanila lahat ang expenses. Tapos yung mga ibang Filipina na nag-asawa ng puti or ibang lahi, half-half sila sa bayaran sa bahay. Tapos may kids pa. Eh, sa akin, ano na kaya kung may kids pa? May kids na ako. I don't know what gonna happen. So, itong tinapay, <clears throat> ano na siya, nabili ko ng 190. Ito ng mga tinapay noon, nabibili ko siya ng mga 1 pound, ng 1 pound 95p, ganyan. Depende sa brand.
Ngayon, mabibili mo na siya ngayon ng 1 pounds. Almost 2 pounds na ito. 10p na lang ang kulang para magiging 2 pounds itong tinapay. So, mahal na siya ngayon. So, pag gusto mo yung mumurahing tinapay, meron naman. Pero, hindi, of course, hindi masarap, hindi good quality. Eh, ang asawa ko pa naman, guys, napaka sensitive niya, napaka-pihikan niya pagdating sa tinapay. Hindi siya basta-basta kumakain ng tinapay. Napaka-conscious niya pagdating sa kinakain niya tinapay. Kasi ang rice nila dito, tinapay. Ang asawa ko naman, kumakain siya ng rice but not always. Kumakain siya bread, potato talaga ang kinakain. Pagdating sa lunch, bread lang siya, tsaka mga ibang nimimix niya. Pati sa breakfast. Pero sa ano, pagdating sa dinner, potato ang ginagamit. Pero depende, minsan gulay lang at saka soup. Like kagabi, nagluto ako ng soup na lamb soup. Tapos minixan ko siya ng potato, at saka carrots, tapos Baguio pechay. Yun. Yun lang ang kinain niya, hindi siya nag-rice. Pero ako nag-rice ako, not much. So, ngayon guys, wag na kayong magtaka dyan sa Pilipinas kung bakit ang mahal ng mga bilhin. Wag na kayong magtataka kasi dito din sa UK, super talaga. Nga nga, buti pa nga ako, wala akong binabayaran council tax, wala akong binabayaran na TV license, wala akong binabayaran na internet, wala akong binabayaran na electric gas, wala akong binabayaran na tubig. So, libre lahat sa akin dito. So, swerte ko lang talaga. Kaya guys, talagang be practical na tayo ngayon sa buhay kasi talagang nagmamahalan na ngayon. So, yan na guys, ang share ko ngayong araw. So, this is my accomplish today. So, ngayon ang gagawin ko ngayon, magpapainit ako ng tubig kasi gusto ko nang magkape. Ang kape pala na iniinom ko, charan! This is my favorite coffee. So, ayan. Hindi ko alam bakit ganyan yung silang ng ano, liwanag. Nandito ako sa tapat ng window eh. Kasi kung harap ako sa window, pangit ang tingin ng camera. So, bye-bye guys. Love you. Don't forget to like and subscribe my channel and leave your comment down below as well. Bye. Love you.